Dahil sa pag-uulang dala ng Bagyong Crising at habagat sa Cordillera Region, kaliwat kanan ang naitalang pagguho ng lupa. Katunayan, hanggang ngayong araw, one lane passable pa lamang sa mga motorista ang poblasyon Bauko Road sa Bontoc Mountain Province. July twenty naitala ang pagguho at hanggang ngayon patuloy ang clearing operations. Doble pag-iingat din ang payo ng mga otoridad sa mga daraan lalo pat nagkakaroon din ng paglubog ng lupa sa kalsada. Nananatili ding sarado ang Talubin Can-eo Provincial Road sa Bontoc Mountain Province dahil din sa pagguho. Paglalakad lamang ang tanging paraan ng mga mag-aaral at mga residente para makatawid sa kalsada. Pansamantala muna kasing itinigil ang clearing operations ng pamahalaang panlalawigan ng Mountain Province kahapon July twenty-one dahil sa pagsabog ng hydraulic hose na ginagamit sa paglilinis. Pero tiniyak naman nila na magpapatuloy ang clearing operation sa sandaling maayos ang naturang kagamitan. Naglaglagang mga bato, putik at mga kahoy naman ang patuloy na pinaglilinis ng mga otoridad sa Pakpakitan section ng Halsema Road sa Buguias, Benguet na gumuho noong linggo July twenty. Sarado pa rin ito sa mga motorista. One lane passable naman na ang Labay Lacaman Provincial Road sa Ambassador Tublay, pero pinapayuhan pa rin ng mga motoristang dumaan muna sa mga alternatibong ruta dahil posible pa rin ang muling pagguho ng lupa sa lugar. Sa bayan naman ng Abra, patuloy pa rin ang ginagawang paglilinis ng mga otoridad sa gumuhong parte ng kalsadang ito sa kabila ng pabugso-bugsong buhos ng ulan. Patuloy ring binabantayan ang pagguho ng mga bato sa Sitio Camp six sa Barangay Camp four Tuba, Benguet, partikular na sa parte ng Rockshed. Nananatili pa rin namang sarado ang kalsada para sa mga motorista maliban sa mga residente sa lugar. Vanessa Bugtong, R N G News.